Magkano nga ba ang potential income sa copy and paste system? Hello guys! Ako nga pala si Engineer Bautista at isa ako sa mga nagtuturo dito sa online kung paano magagamit ang copy-paste system para kumita at ma-monetize ang iyong social media accounts. Hindi kailangan maraming followers at kahit less than 1,000 ay pwede ka na. Sasabihin ko sa iyo kung magkano ang maaari mong kitain once mag-start ka sa copy-paste system. Siyempre, unang-una, wala pong fixed rate dito dahil pwede kang kumita ng kung magkano ang gusto mo. Basta masipag ka lang at gagawin mo ang part mo. Usually po, ang average income ay 20 to 50,000 pesos a month. And again, depende pa yan sa sipag at diskarte mo. Ang maganda ay hawak mo ang oras mo dahil pwede mo itong gawin sa mga oras na mga libre ka. Basta you have to devote at least 2 to 3 hours a day. Pwede din dito mga estudyante, mga teachers, mga government employees or professional, maging OFW o kahit na seniors. Ayan, so kung isa ka rin sa mga naghahanap ng extra income this 2024 at gusto mo subukan ng copy and paste system, ay mag-comment ka ng how at ng iyong location para matulungan kita. O kaya naman ay i-direct message mo ako sa aking Messenger account. Ang link po ay matatagpuan sa aking TikTok bio. See you in the comment section!